So may nahuli tayo guys. Ah, ito yung una natin kanina, tapos yung pangalawa yan. Hindi ko lang nakuha na ng video kanina kasi nga minamadali din natin na iangat siya kasi nga wala tayong cameraman. Kaya hindi ko nakuha ng, ng video kanina kung paano nahuli siya. Pero yan ang huli natin, bali apat. So unang one, two, three, four, apat yung huli natin sa isang bin, butuaan pa lang. So yan, alimango. So yan ang mga ganyang alimango guys, ang um, binibitawan ko dun sa dayang styro, ah, sa floating container natin. Yan, ganyan kalaki na. Tapos ganito yung maliliit yung iba. So yan. So kanina nakikita nyo guys yung kuha natin yung floating container, wala pang tubig kanina yan. So ngayon palalim na siya. Ayan na yung container natin, lumulutang na. Umaangat rin siya pag malalim ng tubig. So kanina walang tubig kanina yan, kaya kita pa ng lupa. Pero ngayon hanggang mamaya malalim na yan. Aangat din sa taas yan dyan, abot dyan sa may sa may taas na yan. Mga bago yan umabot sa taas. Pero hindi naman makaabot talaga, lalampas yung tali. Pero hanggang dyan lang siya. Ang lalim ng tubig. So ngayon na yan. Sa bintol natin, andyan lang din. Yan. One, two, yan. Hanggang doon sa dulo yan. Haba yan eh. Pahaba. Sunod-sunod lang na naman yan. So yan ang huli natin ngayon. Oh. Ang laki ng bunga ng kagat pag nasipit ka niyan. Ang laki oh. Kasi dalawang daliri mo dyan. Oh. <laughs> Lumalaban. Lumalaban siya, lumalaban. Ayan. Oh, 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 nag-aaway. So tatalian na natin yan. Kasi baka matanggal yung sipit eh. Mag-aaway-away kasi yan. Mag-aaway-away kasi yan.
So tatalian na natin yan. Ipitin na natin ang tabo. Ayan. Ayan, ang laki. Tatali natin dito. Mga ganyan kalaki na yung binibitawan ko dun sa container. Para madali lang kung siya lumaki at taba, patabain. Kasi kung maliit, sobra rin mang tagal pag maliit. So ganyan lang magtali. Pasok mo sa kuwan tapos i- i-close yung kuwan ito. Pero ingat kayo kasi nga pag nakagat ka talaga niyan, dugo talaga. So ganyan. Pagtali ng alimango. Yan. Ganyan. Tali natin. Tapos i-unlock. Tali natin dito. Pitin natin. Tapos yan. Mm. So yan na guys, yung huli natin alimango. Yan. Yan. Mm.